Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Golden Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakil, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig ten dollars sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat din kay Day Ilin Ido sa kanyang super fun na amount, kay Richard Umpan sa bago natin na member. Maraming salamat, idol, sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Mayroong kakaibang tibay din ng katawan ang mga nilalang na ito na kahit na mayroong malalalim na mga tama sa kanilang mga katawan, lumalaban pa rin ng buong tapang ang mga ito sa kanila. Tulad ng nakakalaban ngayon nitong si BOTYOK. Mayroon na itong malubhang tama sa dibdib at tiyan. Ngunit walang ipinagbago pa rin ng lakas ng nilalang na serpente. Kaya binabalak na ngayon nitong si BOTYOK na maabot ang liig ng kalaban na halimaw para tuluyan na niyang mapatay ito. Ganon din ang nangyayari kina Lucas at Gabriel. Tinatamaan na ng dalawa ang mga nilalang na nakakalaban nila ng ilang mga pag-atake. Ngunit napakatibay pa rin ng mga ito. Nasusugatan na nila ang mga iyon, ngunit buong tapang pa rin na umaatake pa rin ang mga ito sa kanila. Ngunit doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida, tuluyan ng napatay na ng matandang babaylan ang isang serpente. Makailang ulit na hinagip nito ang liig ng mga pagtarak gamit ang matutulis na mga kuko ng matanda. Nang makakita kasi ng pagkakataon itong si Nanay Candida, agad niyang kinubawan sa liig ang kalabang nilalang at makailang beses na pinagkakalmot niya ito sa liig.
Kahit na nagwawala na ito para sana makawala sa kanya, hindi na iyon tinigilan pa nitong si Nanay Candida hanggang sa bumagsak na ito sa lupa at tuluyan ng binawian ng buhay. Warat ang mukha, liig at dibdib ng nilalang habang nakabulagta. Habang ang isa pang nilalang sa kabila ng nakikita nitong kamatayan ng kanyang kasama, walang pag-alinlangan pa rin itong umatake doon sa matandang babaylan. Agad naman na nagpalundag-lundag itong si Nanay Candida doon sa gilid ng mga puno ng kahoy at agad na inabot ang liig ng isang serpente. Pagkatapos ibinagsak ito ng matanda sa lupa sabay ng pagkalmot sa liig nito na naging dahilan para mapapaangil ito ng napakalakas at mapapasigaw. Agad naman itong tumayo at umigpaw para habulin itong si Nanay Candida. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kitang-kita na ng matandang babaylan ang kahinaan ng nilalang. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, tuluyan na din itong napatay ng matanda. Habang itong si BOTYOK, nakakita na din ito ng magandang pagkakataon para maatake niya sa liig ang malaking nilalang. Gamit na ngayon ang kanyang mga portal na pintuan na naging dahilan para malito ang kanyang kalaban. Agad na sinunggaban niya ito galing sa likuran at pagkatapos ng matagumpay na maikapit ang kanyang mga paa doon sa liig ng serpente, walang pag-alinlangan na nilaslas niya ang liig ng nilalang ng makailang bises. Nasambit pa nitong si BOTYOK habang ginagawa ang pag-ataking iyon. Tingnan natin kung mabubuhay ka pa, halimaw ka. Sabay na bumagsak ang mga ito doon sa lupa. Gumulong naman agad itong si BOTYOK habang ang ulo ng nilalang na serpente tuluyan na iyong kumalas sa kanyang katawan. Nangingisay din ng ilang segundo ang katawan ng serpente bago pa iyon tuluyan na bawian ng buhay. Sumisirit din ang maraming dugo galing sa napugot nitong liig. Samantalang ang dalawa naman na nakakaharap nila ni Lucas at Gabriel, mayroong mga malalaking sugat na din ang mga ito sa kanilang katawan. Kahit na may sugat din na natamo sina Lucas at Gabriel, makalipas pa ang ilang mga minutong bakbakan ng mga ito, tuluyan na din na napatay nila ang mga ito. Galit na isinaksak ng makailang ulit nitong si Lucas ang hawak nitong gulok doon sa liig at dibdib ng nilalang. Ilang sandali pa, napahawak itong si Gabriel sa kanyang sugat na natamo sa braso at wika nito sa kanyang ama na si Lucas.
Tatay Lucas, mukhang nandoon na din si Nanay Candida doon sa unahan. Siguraduhin muna natin kung wala na bang mga serpente pa ang nasa paligid. Habang itong si Butchok, nasipat na din niya ang kinaroroonan ng kanyang Lola Candida. Kaya mabilis na itong umarangkada ng takbo papunta doon sa matanda. Makalipas ang ilang mga sandali, nang tuluyan ng makalapit itong si Butchok doon kay Nanay Candida, agad na wika nito. Nanay Candida, ano bang klaseng mga nilalang ang mga ito? Bakit gano'n na lamang katibay ang kanilang mga katawan? Sagot naman nitong si Nanay Candida habang pinakiramdaman ang buong kapaligiran. Pakiwari kasi ng matanda, mukhang may mga nilalang ang nagmamasid lamang sa kanila. Huwag ka nang magtataka sa mga nilalang na ito, Butchok. Kakaiba ang mga serpente sa mga aswang. Hindi umaasa ang mga ito sa mga usal o kalakasan bilang aswang. Umaasa ang mga ito sa kanilang kakaibang kalakasan sa pisikal na aspeto at kagalingan sa pakikipaglaban. Kabilang ang mga nilalang na ito doon sa mga isinumpang mga nilalang ng kalabanin ng mga ito ang mga mandirigmang mga anghel. Sila ang pumatay sa lahat ng angkan ng mga bangkilan doon sa lugar ng Sinawahan. Ilang daang taon na ang mga nakaraan. Kaya pati ang mga aswang takot at iniiwasan ang mga nilalang na ito. Hindi man ganon kadami ang kanilang bilang, ngunit hindi naman matatawaran ang kanilang tapang at lakas. Hindi sila kayang tablan ng mga usal. Ngunit noon, habang nakakalaban ko ang mga ito, napapansin ko din ang kanilang kahinaan. Hayaan mo lamang na galitin ang mga ito at nang tuluyan na silang magwawala, saka ka na lamang aatake na punteriya ang mga delikadong parte sa kanilang mga katawan. At sa liig, ang pinakamadaling atakihin sa mga ito. Matibay man ang kanilang mga katawan, ngunit kapag sa liig tinamaan ang mga serpenteng ito, matutulad na lamang ang mga ito sa mga normal na mga nilalang. Ngunit sa ngayon, hindi pa maaaring magiging kampante. Sa tingin ko, Butchok, may mga kasamahan pa ang mga napatay natin na nasa paligid. Nang tuluyan na din na makalapit ang dalawa na sina Lucas, agad na inaabisuhan ng matanda ang mga ito na mayroon pang kasamahan ang mga ito na nasa paligid lamang. Muling wika ng matandang babaylan sa kanila. Naamoy ko ang kanilang mga katawan. Sa pagbilang ko hanggang tatlo, sumunod kayo agad sa akin.
Tumango lamang ang mga ito at hinihintay na umabot sa pangatlo ang pagbibilang nitong si Nanay Candida. At nang matapos na nga ang ginawang pagbibilang nitong si Nanay Candida, agad na itong umarangkada ng takbo papunta doon sa gilid ng sapa. Agad naman na sumunod ang tatlo. Tatlong segundo lamang ang lumipas, agad na nasipat nila ang apat pang mga nilalang doon sa gilid ng sapa na sobrang nagulat sa kanilang biglaang pagsulpot. Agad na nagpulasan naman ang mga ito habang nagpakawala ng kakaibang tinis na boses na pumainlang doon sa kapaligiran. Agad nang nagtatakbuhan ang mga iyon doon sa batuhan patawid doon sa kabilang bahagi ng sapa. Agad naman na hinabol nila ni Nanay Candida ang mga ito. Ngunit napakabilis na nawala agad ang mga iyon doon sa kakahuyan. At nang makaamoy pa itong si Nanay Candida ng iba pang mga pagkakilanlan ng mga serpente, agad na tumigil na ito sa paghabol sa mga iyon. Natitiyak nitong si Nanay Candida na hindi lamang apat ang mga serpente. Mukhang may mga kasamahan pa ang mga iyon doon sa kaloob-looban ng kagubatan. Agad na wika ng matandang babaylan sa kanyang mga kasamahan. Tumigil na kayo, Lucas. Masama ang mga naamoy ko. Mukhang hindi lamang apat ang mga nilalang na nasa loob ng kakahuyan. Mukhang may iba pang mga kasama ang mga ito. Baka may mga patibong na inihanda ang mga ito para sa atin. Kaya tumigil na din ang tatlo sa kanilang pagtakbo. Makalipas ang ilang mga segundo, nakikiramdam at tahimik lamang ang apat. At makalipas pa ang ilang mga sandali, agad na muling wika ng babaylan. Tara na, bumalik na tayo doon sa mga kabayan. Nakakatakot ang matinding katahimikan sa paligid. Nasabi iyon nitong si Nanay Candida dahil parami na ang kanyang mga naamoy na mga serpente doon sa paligid. Agaran na bumalik ang mga ito doon sa kanilang pinanggagalingan at pinili na lamang ng matandang babaylan na doon na sila sa gilid ng sapa magbabantay hanggang sa pagsapit ng umaga. Kinabukasan, awang-awa sina Mario sa kanilang mga alagang mga aso, pati rin ang mga bata. Nagtulong-tulong ang mga ito para ilibing ang anim na mga aso na pinatay ng mga nilalang na mga serpente.
Sa tingin din nila ni Nanay Candida, hindi pa tapos ang kanilang labanan doon sa mga nilalang na iyon. Pinagsabihan nito si Lucas na mas nakakabuting kausapin muna nila itong si Kapitan Pikoy para magtutulungan ang mga ito. Iwasan muna ng mga ito ang mapagawi doon sa gilid ng mga kakahuyan at pati na rin doon sa gilid ng mga sapa. Kinausap na din nila ni Nanay Candida ang lahat ng mga naninirahan doon sa may tumana at binalaan din ang mga ito. Habang nasa bahay si Nanay Candida sa mga pagkakataon na iyon, napatitig ang matanda doon sa kanyang apo na si BONO. Alam na alam nitong si Nanay Candida ang kakaibang kalakasan ng apong si BONO. Sa mga ganitong uri ng mga kalaban, maaari nilang maggamit ang kakaibang kalakasan ng bata. Tulad kasi ng mga serpente, ganon din itong si BONO. Bukod sa malahalimaw na lakas ng bata, kakaiba din ang tibay ng katawan nito at hindi basta-basta na matatablan ng anumang mga usal. Pagkatapos, nasipat din niya ang batang si Utoy. Batid din nitong si Nanay Candida na kakaiba ang tangan na kabangisan ng batang ito. Kaya plano nitong si Nanay Candida na isama ang dalawa sa kanilang gagawing pagmanman doon sa kagubatan. Makalipas ang ilang mga sandali, inilibing din ng mga ito ang mga bangkay ng mga napatay nilang mga serpente doon sa gilid ng sapa. At pagsapit ng hapon, nagpasya na ang mga ito na muling pasukin ang gubat. Sa mga pagkakataon na iyon, tanging kasama nitong si Nanay Candida, sina BOTYOK, BONO at Utoy. Naiiwan naman doon sa lugar ng tangke sina Lucas, Gabriel at ang mga batang paslit. Bukod sa may mga sugat na natamo ang mag-ama sa nagdaang bakbakan kagabi, kinakailangan din nilang bantayan ang lugar ng tangke. Sa nangyayaring pagkamatay ng mga kasamahan ng mga serpente, siguradong maghiganti ang mga ito doon sa mga taong naninirahan sa lugar ng tangke. At tama nga ang mga ito sa kanilang hinala dahil sa mga pagkakataon na iyon, lihim at maingat ng umaligid ang mga serpente doon sa paligid ng sentro ng lugar. Nagtatago lamang ang mga ito doon sa likuran ng mga puno ng kahoy at doon sa mga malalagong damuhan. Sina Lucas at Gabriel kasama ang kapitan at ang ilan doon sa mga tanod. Pinili ng mga ito na doon na manatili sa mga kubo doon sa gitna ng palayan para agad nilang matanaw kung sakaling may mga nilalang ang magpaparamdam at magpapakita.
Ngunit nagagawa ng mga nilalang na mga serpente na dumaan doon sa gilid ng mga palayan. Sa gilid kasi doon sa mga palayan, mayroong mga ginagawang daanan kasi ang mga tao na gawa sa pinatuyong putik at doon nagtatago ang mga ito habang lumalapit doon sa mga kabahayan. Napansin na lamang iyon nitong si Lucas nang sinubukan na ng mga nilalang na mga serpente na magtago doon sa likuran ng mga puno ng saging. Malapit na lamang ito doon sa mga kabahayan. Kaya agad na wika nitong si Lucas, "Kapitan Pikoy, sumunod na lamang kayo sa amin. Mukhang mga serpente ang mga nilalang na mabibilis na nagtatago sa likuran ng mga puno ng saging doon sa unahan. Baka mapapahamak pa ang mga taong nakatira doon." Sa mga pagkakataon kasi na iyon, doon sa limang mga bahay na nasa gilid ng palayan, karamihan sa mga ito nasa labas at nagpapakain sa kanilang mga alagang mga hayop at mayroon ding nagbubungkal sa kanilang taniman ng mga gulay. Malakas talaga ang kutob nitong si Lucas na mga serpente ang kanyang mga nakikita. Mabilis nang tumakbo ang mga ito. Kasama nitong si Lucas ang kanyang anak na si Gabriel. Samantalang ang kapitan naman, mabilis na sumunod na din ang mga ito. Ngunit napakalayo agad nang narating nila ni Lucas na ikinagulat ng sobra ng kapitan. Sa loob lamang kasi ng ilang mga segundo, agad nang nakarating na sina Lucas at Gabriel doon sa sagingan. Sa tingin pa nga ng mga ito, parang hindi na sumasayad sa lupa ang mga paa ng dalawa dahil sa sobrang bilis. Nang makarating sina Lucas doon, agad nang dumiritso ang mga ito doon sa mga nakikitang mga tao na nasa labas ng kanilang mga kabahayan. Nagsisigaw na itong si Lucas. Sinabi nitong kailangan ng pumasok na ang lahat ng mga tao doon sa loob ng kanilang mga bahay dahil may mga halimaw ang umaaligid sa kanila. Umabot pa nga ng ilang mga minuto bago naintindihan ng mga ito ang mga pinagsasabi nitong si Lucas. Nagtataka din kasi ang mga tao dahil ni minsan wala namang sumasalakay sa kanila sa katirikan ng araw, lalong-lalo na sa kanilang mga kabayan. Dito na lamang kumilos ang mga ito nang makitang mayroong walong mga nilalang ang nagtatakbuhan ng ubod ng bilis galing doon sa mga sagingan. Sa bilis pa nga ng mga ito, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na naabot ng mga ito ang isang medyo may katandaan na lalaki na nandoon sa kanyang gulayan.
Agad na dinamba ito ng mga nilalang at kitang-kita ng lahat na dinukot ng mga nilalang ang lahat ng lamang loob ng lalaking matanda. Kitang-kita ng mga tao na nagsitalsikan ang mga dugo sa bawat pagbaon ng mga matatalas na mga kuko ng mga nilalang na serpente doon sa katawan ng matanda. Nakikita din ng mga ito ang kakaibang kapangitan ng hitsura ng mga nilalang na naging dahilan para magsigawan na ang mga tao at magtatakbuhan pabalik doon sa kanilang kabahayan. Napamura na itong si Lucas. Masyadong mabilis ang mga pangyayaring iyon na hindi na nila nagawang maprotektahan ang matanda. Mabilis nang umarangkada ng takbo ang mag-ama para atakihin ang dalawang mga serpente na patuloy na inatake pa rin ang walang buhay na matanda. Ngunit humarang sa kanila ang tatlo sa mga ito. Samantalang ang tatlo agad na hinabol ang mga nagtatakbuhan na mga tao. Kaya agad na wika nitong si Lucas kay Gabriel. Gabriel, tulungan mo ang mga tao na nagtatakbuhan papunta doon sa kanilang kabahayan. Ako na ang bahala sa tatlong ito. Kaya gamit ang mga usal nitong si Gabriel at tangan na mutya, napakabilis na tumakbo ang bata na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad nang naabutan niya ang mga nilalang at sinimulan agad na atakihin ang mga iyon. Walang pakialam na ang batang si Gabriel kahit na tatlo pa ang kanyang makakalaban. Ang importante, tagumpay na makapasok at ligtas ang mga tao doon sa kanilang mga bahay. At iyon nga ang mga nangyayari. Tuluyan nang nakapasok na nga sa loob ng kanilang mga kabahayan ang lahat ng mga tao. Ngunit nagtatangis ang ilan sa mga ito, lalong-lalo na ang mga kamag-anak ng matandang namatay. Ngunit doon sa labas, napapalibutan na itong si Gabriel ng tatlong mga nilalang na may bitbit na mga palakol at kakaibang mga itak. Umaangil ang mga ito at galit na galit. Ganon din itong si Lucas. Napapalibutan na din ito ngayon ng tatlong mga galit na galit na mga serpente. Samantalang doon naman sa kakahuyan, pagkapasok pa lamang nila ni Nanay Candida, napatigil na ang mga ito sa kanilang pag-usad. Wika agad ng matandang babaylan. Tumigil muna tayo, Butchok. Agad kasi na naamoy ng matanda ang mga serpente na doon dumaan sa kanilang kinaroroonan kanina lamang. Sinusundan nitong si Nanay Candida ang amoy ng mga ito at pagkatapos napagtanto ng matanda na papunta ang kanilang mga amoy doon sa sentro ng lugar ng tangke na labis na ikinabahala ng matanda. Muling wika nito sa kanyang mga kasamahan.
Botyok, papunta ang mga nilalang doon sa sentro ng tangke. Masama ang hinala ko sa kanilang pagkilos. Baka balak ng mga ito na umatake doon sanhi ng pagkapatay natin sa lima nilang mga kasamahan kagabi. Kailangan na natin na kumilos at magmamadali. Wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Napakabilis nang tumakbo na ang mga ito palabas ng kakahuyan para balikan nila ang lugar ng tangke. Gamit na din ng mga ito ang kanilang mga kakayahan sa mga usal. Napakabilis na ng mga ito na parang hindi na sumasayad sa lupa ang kanilang mga paa dahil sa sobrang bilis. Samantalang doon naman sa mga kabahayan, nagsisimula na ang bakbakan. Agad nang inatake na itong si Gabriel ng tatlong mga serpente ng sabay. Napakabilis ng mga ito na nahihirapan na itong si Gabriel na maiwasan ang lahat ng mga pag-atake ng mga ito. Habang itong si Lucas, agad na sinigawan nito ang grupo nila ni Kapitan Pikoy nang dumating na ang mga ito doon sa sagingan. Agad na inutusan ni Lucas ang mga iyon na pumasok na din doon sa loob ng mga kabahayan. Batid nitong si Lucas na walang kalaban-laban ang mga ito sa bangis ng mga nilalang. Ang dalawang mga serpente naman na pumatay doon sa matandang lalaki, agad na pumihit ang mga ito ng takbo papunta doon sa kinaroroonan ng kapitan at ng mga tanod. Napamura na itong si Lucas. Hindi niya maaring matulungan ang mga iyon dahil pinalibutan siya ng tatlo. At galing pa doon sa mga damuhan, mayroon pang tatlong mga serpente ang lumabas at naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. At nakita niya na kasama na ng mga ito ang kanilang kinikilalang pinuno, ang nag-iisang kakaiba ang hitsura na kung tingnan mo, katulad lamang ito ng mga normal na tao. Ngunit ayon kay Botyok, mas malakas ang babaeng iyon kumpara sa mga kasamahan nito. Napatigil naman sa pag-iisip itong si Lucas dahil inatake na siya ng tatlo. Samantalang doon naman sa gilid ng mga sagingan, agad na pinagbabaril ng grupo ng kapitan ang dalawang mga serpente na napakabilis na nagtatakbo papalapit sa kanila. Sa bilis pa nga ng mga ito, halos hindi na nila makita ang dalawa. Makailang beses na pinaputukan nila iyon. Ngunit hindi man lamang tumama ang kanilang mga bala doon sa dalawang mga serpente dahil nga sa bilis ng mga ito. Hanggang sa biglang mayroong sumulpot doon na apat na mga nilalang na sobrang kay bibilis din na biglang nandoon na lamang sa kanilang tabi. Kamuntikan pa ngang mapasigaw ang kapitan at ang mga tanod dahil sa pagkagulat at agad nawikan itong si Nanay Candida.
Kapitan, pumasok na kayo sa mga kabahayan. Mapapahamak lamang kayo. Iligtas na ninyo ang inyong mga buhay. Kami na ang bahala sa mga demonyong ito.